This is insanely beautiful. It's beautiful yet scary. Part na to na sa Danga, guys. Sa Danga Mountain Province. And by the way, holy shit. It's pretty scary too. <laughs> Oh my God. <laughs> Here comes the scariness of this place.
Sa mga naghahangad makakita ang isa o maaring ang pinakamagandang tanawin sa Cordillera Administrative Region, mapa-motorcycle rider ka man, siklista, turista o ikaw ang taong puro na lang trabaho ang ginawa at naghahanap ng pantanggal stress. Aba, marami yan sa Cordillera, pero itong ipapakita ko sa inyo ay kakaibang tanawin sa lahat ng nadaanan ko. Bago natin lakbayin ang daan na ito ay balikan muna natin ang itsura nito bago pa man naging isang sementadong daan.
So, ngayon bababa na tayo. So, dadaanan natin yung mga ilang bayan ng Mountain Province. Kasama na dyan yung Bontoc, which is yung capital ng Mountain Province. At yung Sadanga. Tama, Sadanga, part pa rin yan ng Mountain Province. Dadaan din tayo dito sa Tinglayan. Itong Tinglayan na to guys, ano na to? Kalinga Province na to. Kung saan si Apo Whang-Od, kung familiar kayo kay Apo Whang-Od. Bababa tayo uli dito, papunta ng Lubuagan. Ayan, Lubuagan Municipal Hall. Bababa tayo papunta rito sa Tabuk City. Itong part na to guys, ito na yung last leg nung bundok. Kasi bandang Tabuk, flat area na to eh.
Nagaganda na ako sa daan na to. Paka-chillax din. Kabilang siya ng iba naman to, iba to.
Yun. Bontoc Municipal Hall. At diretso na tayo papuntang Tuguegarao. Pero dadaan tayo syempre ng Tabuk at yung mga iba-iba pang bayan dyan. We'll see kung gaano kalayo pwede natin <laughs> marating ngayong araw. Alright! Pwedeng inumin? Pwedeng inumin? Hindi. <laughs> Ah, galing. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Sa gilid ng mga ano lang, naglalabasan na yung tubig. <laughs> Iba na namang view to. Ibang level dito guys. Kung kahapon manghang-mangha tayo sa Bauko, ito naman iba. <laughs> Tapos wala pang nadaan. <laughs> Para kung nirentahan tong kalsada ngayong araw ah. Not really. It's not too much of a hassle. Don't move a muscle <laughs> or we both die here. Alright. What's in it? Holy sh. That's a view, brother! Grabe yung daan na yun, no? Kitang-kita mo. Ang sarap sana kung may drone ako dito eh. Sablay na naman. Yung baba, oh, ganda. Napakaganda. Halimaw sa ganda. Yung view pa lang ng bundok na to, panalong panalo na. Ala eh. This is insanely beautiful. It's beautiful yet scary. Oh, fuck. Oh my goodness! My goodness, mga kababayan! <laughs> Ibang level ang view dito.
Part na to na sa Danga, guys. Sadanga Mountain Province. Holy smokes. Angel Pirelli. Alas 3 ng hapon at nandito tayo sa Sadanga. Sadanga Mountain Province. Ito pagka nagka-amoebiasis ako dito, alam na. Not bad.
And by the way, holy shit, it's pretty scary too. <laughs> Oh my god. <laughs> Here comes the scariness of this place. It's beautiful, yet it's very scary. <laughs> My. Just enjoy the view, guys. Pero yung view kasi talaga nakaka, ano, no? Nakaka-relax na nakakatakot na. <laughs> Sari-saring emosyon na ba meron ngayong araw.
Grabe. Never ending amazement. Never ending paved road. Ang kagandahan dito guys, sementado lahat. Medyo, eto kasi tabi ng bangin. Ito talaga nakakailang sa lahat. Oh my goodness. Ano to? No, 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 no. Don't dare me. Don't you dare me. Because I'm not gonna jump. Nakakailang lang talaga kasi nga katabi mo yung bangin. Napakalayo pa ng Tabuk. Libre patubig dito guys. Libre po ang tubig. Welcome to ang... Ayun pala si Buscalan, no? Gusto mo daanan? I mean, solid na solid yung experience ng mga dumadaan dito. Ang inang yan. Ano mo, may mga kainan?
Okay, so yun, nakita nyo yung kanina na daanan natin sa kay Whang-Od, Apo Whang-Od. So hindi ko na-expect, Buscalan na pala to. I mean, yung paakyat yung Buscalan. Ayan, paakyat sa bundok na to. Pag naakyat nyo yung bundok na yan, bababa pa ulit kayo, doon na kayo magti-trek. So pwede nyo pang dalhin yung motor nyo hanggang sa taas ng bundok na to. Tapos sa kabila doon lang kayo magti-trek pababa, papunta doon sa bahay ni Apo Whang-Od. Wow! What a view!
Teritoryo nila. Grabe na to, walang katapusan. Umakyat ulit kami. Kanina bumababa na tayo, di ba? Ngayon, paakyat ulit. Malapit sa Pasil. Pero so far, napakaganda rin ng view. Maganda ang view. As usual, kapag paakyat sa bundok, maganda. Grabe. Kikita nyo naman yung mountain range na yan. Napakahaba nyo. Tapos puro jagged. Ah, Lubuagan pala. Kaya nga, dito muna tayo. Guys, dito na tayo. Lubuagan People's Building. Lubuagan na Kalinga. Tabuk, 1 hour pa. What time is it? It's 4 p.m.
Canal Bridge.